Ayan, nagluto na tayo ng ating dinner. Ang niluluto ko ay pork chop with sausage. Sausage. Ayan. Pinirito ko muna yung pork chop. Tapos, igigisa natin siya sa minced onion, minced garlic, and ginger. Then, lalagyan natin siya ng tomato sauce. So, ayan. Papalaputin natin siya with tomato sauce. Ayan. Prito muna na natin siya ng sa konting apoy lang para hindi siya masyadong masunog. Then, ilalagay na natin ang ating sauce. Ito yung sauce natin. May sugar, water, light sauce, and ketchup. Ayan. So, lagay lang natin siya dyan. Then, hinaan lang natin yung apoy. Palalaputin lang natin. Tapos, nag-steam tayo ng fish. Ayan, nag-steam tayo ng fish. Tapos, naka-ready na rin yung ating vegetable. So, yun lamang. Salamat sa panonood.